Hello guys! Welcome back to my channel. Welcome sa aking page, Divine Queen Tarot P H. Ayan. Um, alamin natin ang messages, gabay, um, para sa Earth Signs, ano, Taurus, Virgo, and Capricorn para sa September tenth, twenty twenty-three. So, alamin natin Earth Signs. Spirit Guide, Earth Signs. Okay. We have strength. Okay, meron tayong strength dito. Um, possibly yung iba sa inyo ay, um, may pagdadaanan. May mga pinagdadaan, pinagdadaanan sa buhay or ayan guys, may good news na parating ngayong araw na ito. Ano, may bagong opportunity, abundance na parating para sa inyo. Blessing, ayan. So, kailangan mo ng strength guys, ano? Ano ba tong, um, kailangan mo? Bakit kailangan mo ng strength, ano? Ah, because may mga, uh, experience kang false accusation, no? Kung hindi talaga ikaw ang, alam mo yun, yung parang sa bahay, for example, parang ikaw na lang yung laging napapagalitan because of your, um, pagiging irresponsible, no? Sa trabaho, palagi kang napapagalitan, napapansin yung mga kamalian mo, no? So, have courage daw, sinasabi ng ating card, no? Kasi may parating na good news para sa'yo. Tignan pa natin. So, ayan, no? So, reverse siya ng ating Nine of Swords. So, dito meron tayong, ayan o, be patient daw, no? Kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, ano, be patient, sinasabi ng ating, um, Page of Swords, ano, ay Nine of Swords. Okay. Um, huwag mo na lang pansinin yung mga pinagsasabi nila, basta alam mo sa sarili mo na wala kang ginagawa mali or ginagawa mo yung best mo sa trabaho, sa pamilya, no? Ayan. So, meron tayo ditong, um, Nine of Cups na, uh, may mga iba sa inyo, no, sa trabaho, no, Earth Signs na, or may tao sa buhay niya na minamanipulate kayo, or it's maybe minamanipulate yung boss nyo para lagi kayong mapansin sa inyong mga pagkakamali, ano, kaya sa mga kaibigan nyo, no, sa pamilya, may nagmamanipulate sa magulang mo para lagi kang masita.
Um, lagi kang mapagalitan, ano, siguro <laughs> laging may nagsusumbong dyan, no, sa mga pinaggagawa mong mali, ano. Tignan pa natin, Earth Signs, Spirit Guide. Okay. We have that. So, maganda naman, ano, dahil matatapos na yung mga pag-aalala mo sa buhay, ano. Matatapos din yan. Ma, aano din din to, ma, mapapagod din sa pagiging manipulator niya, no, sa buhay mo, no. Sa mga kung ano-ano man yung ginagawa niya. Um, sinasabi dito na kung minamanipulate daw ng taong to yung boss mo, yung magulang mo, yung ibang kaibigan mo, ano, um, nagkakamali daw, nagkakamali tong taong to. Sila ng, ng pinagkakatiwalaan, ano. Kaya be strength para ipakita mo kung sino ka talaga, no. Be, have courage, no. <clears throat> See? You have a Six of Swords, ano? Excuse me. <clears throat> Move from problems and be mindful what you take. See? Mag-move on ka, hayaan mo lang yung mga yan. Mapapagod din yan, ano? Mapapagod din sila kasi sira sa'yo. Tingnan pa natin, guys. So, we have the, um, the stars, no? Reverse na sinasabi dito, <laughs> wag mo, wag kang mag-doubt sa sarili mo, no? No, parang kasi ikaw is napaghihinaan ka na rin ng loob, no? Kung mag, maniniwala ba sa iyo tong mga taong to or patuloy silang maniniwala dito sa taong nagmamanipulate, no? Check pa natin, guys. Earth signs. Okay, we have a Ace of Wands. So, you have an energy, ano. Um, ang pairalin mo dito, guys, yung pagiging crea- creative mo, no? Hayaan mo sila. Basta ikaw gawin mo lahat ng mga um, best mo sa trabaho. Um, um, it's about gaining trust, no? Kung ang sinisiraan ka nila, ipakita mong hindi ikaw yung ik-, hindi ikaw yung taong yun, no? Hindi ikaw yung taong yun na kung ano yung mga sinisira sa'yo. Wag mong, ano, hayaan mo lang. Basta, ano, gawin mo, um, gawin mo yung best mo sa trabaho mo. Um, gawin mo lang yung trabaho mo. Ano yung trabaho mo, go lang, no?
Tsaka wag mong pilitin, wag mong pipilitin yung iba na magustuhan ka nila, no? Kung ayaw nila, eh di don't, di ba? <laughs> Parang ganun yung sinasabi ng Ace of Wands. Kasi kaya mo naman daw mag-isa eh, no? Kayang-kaya mo mag-isa kahit na wala kang kasamang kumain, ano? Wala kang kasamang, uh, walang masyadong pumapansin sa iyo, okay lang. So we have a King of Cups. So support yourself before you can support others, see? So may mga iba dito na um, Earth signs na mas sinusuportahan pa nila yung mga pangarap ng iba kaysa sa pangarap nila, no? Sabi nila, it's sinasabi dito ng Ace of Wands, ano, bago mo suportahan yung iba, suportahan mo muna yung sarili mong pangarap. Take action. Mag-take ka ng action para sa iyong pangarap, ano? Kasi parang na, I can feel, no, na yung iba dito is parang marami pang hindi pa natutupad yung kanilang mga pangarap. Pero masaya kayo na natutupad ng ibang tao yung mga pangarap nila dahil sa support nyo. Pero yung parang ikaw, nakakalimutan mo na yata yung sarili mo, Earth signs, ano? O baka ikaw ay isang breadwinner, ano? Mas pinag-aaral mo muna yung iyong mga kapatid, ayan. So, we have arguments talaga, no? Confirmation lang to ng um, baraha dito about sa mga nangyayaring nararamdaman mong paghihirap ngayon, mga sadness na nararamdaman mo, pain, ano? Struggle. Oops. So, we have reverse na Queen of Cups. So, yung iba sa inyo masyadong moody ngayong araw na to. <gasps> Or makakalimutin, ano? Masyadong moody, masyadong makakalimutin. So, tignan na pa natin sa ibang cards. So, let's see. So, you need be still. So, I told you <laughs> kanina, di ba, na kung sino ka, ipakita mo kung sino ka talaga at hayaan mo yung mga sinasabi nilang hindi totoo, ano? Dahil makikita at makikita naman yan ng magulang mo at kilala kayo ng magulang mo. Alam din nila kung nagsisinungaling ba yung kapatid mo or um, kamag-anak mo na naninira sa'yo, no? Mas kilala ka ng magulang mo. Ang magulang ang mas nakakakilala sa atin ng husto, ano? Or kung kaibigan man yan, ano? Kung totoong kaibigan yan at kilala ka talaga, Earth signs, hindi sila maniniwala agad-agad sa sinasabi ng ibang tao.
This, at the same time, pati sa mga katrabaho mo, ano. And someday, malalaman niya ng boss, boss mo, no? Look for fairies. It's either, um, look for a friend na talagang mapagkakatiwalaan, mapagsasabihan mo ng problema na, or mapag-e-explainan mo rin ng sarili mo. Ayan. Look for a friend, look for fairies. Connect with your womb. So, some of you guys may be pregnant. Kaya masyadong moody, ano? Masyadong moody or masyado kang magagalitin, ano? There are some of you ay buntis at malalaman niyong buntis kayo sa araw na to. So, pwede yan, sing. You can heal yourself by singing, ano? Sa pakikinig ng mga music, ayan, sinasabayan niyo yung mga music, no? Then, nawa, nakapa, kahit pa paano nababawasan ang inyong lungkot o problema. Okay. So, you, maybe, some of you is magkakaroon kayo ng bonding with your childhood, no? O kaya magre-reminisce kayo <laughs> while you're singing or <laughs> while you're, ano, listening music. <clears throat> Excuse me. So, you have fallen. So, yung iba sa inyo ay madalas makapanaginip ng, madalas kayo nahuhulog, ano? Um, ang ibig din sabihin nun, guys, na yung pag, um, nananaginip kayo ng ganun, but it's time to, um, wake up, no? Um, what do you call this, guys? Na magising ka sa katotohanan, no? Sa mga nangyayari sa'yo, wag panay illusion, no? Panay kaya ta daydreaming, ano? So, yung iba sa inyo, kung hindi maalis ang by singing, you can do art, ano? Sabi ko sa inyo kanina, ilabas niyo yung pagiging creative niyo. So, yun lang guys sa Earth Signs, and thank you for watching.